Hi guys, at dahil holiday pa rin ngayon, naisipan ko munang bumaba kasi ako lang isa sa bahay. Nakakaburing din doon sa loob. Hindi kasi ako lakwat siya. <laughs> At dahil wala naman yung mga amo ko, kaya nag-stay lang ako doon sa bahay. Dito nga pala yung building ng na tinitirahan ng amo ko. Pupunta lang ako doon sa baba, sa may tabing dagat, sa may waterfront. Naisipan ko sana kanina na mag-hiking dyan sa bundok na yan, o kaya lang parang natakot naman ako, ako lang mag-isa. Dati kahit ako lang mag-isa, nag-hiking ako. Kaya lang ngayon parang takot na ako kasi maraming ahas. Kaya nasa bahay lang ako kanina. Dito nga pala ako dadaan sa may dinadaanan namin ng alaga ko papunta sa school niya. Walking distance lang kasi yung school niya galing sa bahay. Hindi katulad nung dati na sumasakay pa kami ng bus. Yan, dito nga pala kami dumadaan tuwing umaga ng alaga ko sa hagdan na ito. Talagang may exercise ang mga paa mo dito. Pababa, tapos pagbalik, paakyat na naman. Ayan, tingnan nyo guys. Marami siyang bakanting lupa, no? Parang ang sarap taniman. Pero hindi kasi basta-basta dyan na magtanim ka. Kailangan maghingi ka ng permission sa ano, sa government. Ayan, kung makikita nyo guys, puro halaman talaga yan. Paikot. Lahat ng buildings, may mga halaman yan sa baba. So, ayan siya. Kaya kung minsan parang maano, marami siyang niknik. Niknik, lamok.
Pero inaano naman nila yan guys. Mayroon silang gamot para sa mga ano, lamok na yan. Ayan nga pala guys, kung gusto mong mag-garden, kailangan mong magkuha ng permit. Ayan, yung mga garden na yan, may mga may-ari yan siya. Ayan, namumunga na yung kanilang ano oh. Ano ang tawag dyan? Yan, iba-iba yung tanim nila. Matataba yung ano nila doon oh, yung kamatis. Yan siya, namiss ko tuloy nung ano, elementary ako, nagaganito kami eh. Yung nag-garden tapos may plat. Malapit na ako sa school ng alaga ko. Ayan, maraming tao dito sa may ano, playground. Ayan, maraming bata naglalaro. Ayan, ito nga pala yung school ng alaga ko. Ito yung pinakamalaking school dito sa ano, sa Discovery Bay. Hanggang college kasi yan siya. Elementary to college. Ang pangalan ng school na to ay Discovery College. Ayan siya. Yan, dito ko hinahatid si alaga hanggang dito sa may ano, bungad ng school niya. Tapos dito guys, sa harap niya, nandyan yung ano, tennis court. Yan, pero ngayon yung alaga ko wala na siyang ano dito. Hindi na siya naglalaro dito ng ano, tennis. Tapos doon naman sa baba banda, may ano, diyan naglalaro yung mga tawag dyan, football or soccer ba yan? Ayan, after school ng mga bata dito sila. Naglalaro sila. Maano yan siya, malawak yan yung court na yan.
So ayan, dito na ako sa may waterfront. Ayan siya guys. Magpapahangin-hangin lang tayo dito. Ay, may mga tao doon oh. Ayan. Nagpi-fishing yata sila doon sa dulo. Ayan, kung mag-fishing naman dito guys, kailangan kukuha ka rin ng ano. Ang alam ko kukuha ng permit eh. Hindi basta-basta na magmingwit ka lang <laughs> nang walang permit. Ayan. Ayan naman, yung building na yan. Yan yung Obred's Hotel. Nag-iisang hotel dito sa DB, sa Discovery Bay. Dito kasi guys, bawat ano, yung tabing dagat, ganito siya oh. Ginagawa nilang ano, pasyalan ba. Diyan naman yung swimming pool. Kaya lang ngayon ano, close yan siya kasi winter. So walang ano, maliligo. Yung ano lang doon sa loob, yung swimming pool doon sa loob, yun lang ang open. So ayan, ganyan guys, pag may alaga kang aso, ganyan, morning and night, kailangan ilabas mo yung aso. Kaya pag may alagang aso, parang ano, doble yung trabaho mo. Umulan man o umaraw, kailangan ilabas mo yan. Ayan, tapos yung ano, yung central, natatanaw lang siya dito. Ayan. So yan lang muna guys.